Hello mga kaklase. Naku guys, nalintikan na. Parang nanalo na yata si Marcoleta kasi nakatakda na na magkaroon ng three or four na mapapasailalim sa Witness Protection Program. At sa tingin ko, pasok doon ang mga Discaya. So, ibig sabihin, nanalo pa rin si Marcoleta kasi uh, ininsist niya talaga na makausap ng mga Discaya ang D O J. Pero kasi nga, dito sa mundo natin, no, sa politika natin, sa Pilipinas, na alam naman natin na mas marami ang corrupt na mga government officials, no? At may pera na pambayad itong mga Discaya. Ang kinakatakot ko kasi, pero sana hindi naman totoo, no? Sa isip ko, baka nag-alok din ng pera itong, si, itong mga Discaya sa D O J kay Remulla. Kasi wala naman siyang nabanggit na ibang kakaibang ano eh, mga personalidad na lalo na yung tungkol sa ano, mga Duterte administration para mapasailalim siya sa Witness Protection Program. Ibig sabihin, hindi naman ganun nanganganib yung buhay niya dahil hindi naman talaga mabibigat na tao yung mga pinagsasabi niya. Ni wala siyang naisangkot tungkol dun sa mga Duterte. Tapos eto sa tingin ko mapapasama siya sa mga ano, uh, isa sa ilalim sa Witness Protection Program ng D O J under kay Remulla. So parang ano, something ano, fishy talaga. Diba? Kasi nangunguna ang mga Discaya sa maraming kapalpakan ng mga proyekto. At pagka eto guys, nagkatotoo na nasa ilalim, napasa ilalim ang mga Discaya sa Witness Protection Program, para sa akin ha, ano, ah, na wala silang binabanggit na mabibigat talagang tao, lalo na yung sangkot doon sa ano, mga twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Eh, parang ano yan, merong ano, money talks yan. Siguro magagalit sa akin si Remulla, pero parang sa ganun ang naiisip ko eh. Kasi wala akong makitang dahilan para isailalim sila sa Witness Protection Program. Eh sila itong napakaraming ano, mga ghostsprojects, tapos maraming mga unfinished na mga proyekto na umpisahan, hindi naman natuloy. Eh wala na, talagang ano, ah, patungo na ang Pilipinas sa ano, kangkungan. At pag nangyari yon na ang Discaya napasailalim sa Witness Protection Program, mangampanya na tayo Na talagang pati si ano, President Marcos, ah, ma-oust na natin yan. Dahil ano yung mga under sa kanya, talagang ano eh, parang merong corruption eh, no? O corrupted yung isip para gawing ano, ah, isa ilalim sa Witness Protection Program ang mga Discaya na napakaraming ano, anomalya sa mga proyekto nila. Eh, pati ako mananawagan na na ano, bumaba na rin sa pwesto ang mga Marcos. So, ayun lang guys, ha, sinasabi ko sa inyo, unfair at hindi pwede na mapasama sa Witness Protection Program ang mga Discaya. So, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!